Share, share.
Yan.
Oo.
<laughs>
Nakakailang ka na?
Malayo pa ako.
Malayo pa kami.
Kailangan ko kukunin, kukunin mo yung ano.
Mal- ang ganda ng ano yung camera niya, oh.
<laughs> Kukunin, kukunin yung ano, yung sixty thousand views.
Ang ganda ng kulay niya. Anong cellphone mo? Naka-filter ka, no?
Eh, hindi naman.
<laughs> Ay, di ba? Maganda yung kanyang ano.
Eh, hindi man to naka-filter.
Ay, di ba?
Anong camera ba?
Ay, opo.
Oo, pala ito.
Bakit di ka nag-ano, te?
Hmm?
Talagang ganyan ang ano mo?
Parang?
Naka-cover ka talaga?
Oo nga, mas maganda expose ka.
O, paano ka makikilala kung sino ka?
Kaya nga.
<laughs>
Bakit? Nagpapaputi ka?
Hindi, ano. Ay, malayo pa yung ano ko. Pampanga pa ako.
Pampanga ka pa niyan?
Oo.
Biyahe mo?
Saan ka sa Pampanga?
San Fernando.
Ah, oo. Galing din ako dun.